Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang AlDub fan ang nanindigan na umano'y may anak na sina Maine Mendoza at Alden Richards at ikinasal na raw ito. Kwento ng isang babaeng AlDub fan. Totoo raw na kasal na sina Alden at Maine.
Mayroon talaga silang anak at saka kahit nandoon sa ibang bansa yan si Alden, mayroon yan bit-bit na pangbata talaga. Pangbata na laruan. Kasi kayo, huwag kayo kaagad magagalit. Dapat, pag anuhan nyo talaga, yung bang suriin nyo, titingnan yung maigi, hindi lang yung ano, nagagalit kayo lalong-lalo na sa mga AlDub Nation. Kaya nga sinasabi ni Alden, ang mga AlDub Nation matatalino, nakikita talaga. Pero hindi eh, nilalabas na rin yan ng mga Dabarkads. Dahil lang yan sa mga proyekto, kaya tinatago nila yan. Dahil bawal sa kanila. Yon. At saka number one, anuhin na nga, wasakin ang AlDub Nation, paghiwalayin, para lang yan sa mga proyekto na yan na tangkilikin din para magiging patok. Yan lang yon. Pero ang katotohanan, may anak na yan sila. Tandaan nyo yan. Tingnan mo, lumusot pa rin ngayon. <laughs> Na kaliit-liit na bagay nakikita namin, nakikita ng AlDub Nation, nasusum namin na mayroon doon laruan sa isang tabi. Ay! Tapos, ayan, kunyari, dalawang inumin. Yung isa pang bata yung inumin. Ay, nako! Hindi na yan. Kailangan nating titingnan maigi. At saka kami, sasabihin nyo na umasa kami na hindi katotohanan na mag-asawa na. Kayo ang umasa, ang meaning to say, kayo kasi umasa kayong single. O, tapos babaliktarin nyo kami mga AlDub Nation na kami umasa na mag-asawa. Katotohanan yun, eh, kinasal sila, ibulag ba kayo?
Totoo nga kaya ang sinabi ng AlDub fan na ito? Anong masasabi mo sa balitang ito?